Hi guys, good morning, good afternoon, good evening around the world. This is Mama Natz once again. And ganito po ako kapag meron kaming mastermind. Papasilip ko sa inyo kung yan, kapiraso lang, okay? Mas prefer ko na umattend ako ng live, although ang replay ay accessible anytime. Mas gusto ko na nasa live ako because first hand kung mai-experience kung ano yung mga bagong isi-share nila, kung ano yung updates about our business and the industry. And mas prefer ko ang pencil and post-its dahil madali ako makapag-take down notes. And then, dinidikit ko lang yan kung saan mas madali ko siyang makikita, maaalala ko siya, serve as reminders for me kung ano yung aking mga priority. Okay, so pinakapaborito ko talagang uma-attend ako ng weekly mastermind namin because excited ako every time dahil additional yon sa aming knowledge bilang business owners dito sa aming community, and at the same time ay ang daming inspiring stories and from successful business owners. Okay, so ito talaga gusto ko ay freshen up ako bago ako mag-start and bago mag-start yung aming mastermind. And kailangan maaliwalas yung aking paningin para mas na-absorb ko yung mga learnings na ibinibigay sa amin. Okay, so that is unlimited. So kaya ang pinakagusto ko talaga dito is hindi lang tayo bilang mga business persons, at the same time yung ating self-development. At kung makikita ninyo, meron ako palaging notebook sa tabi ko. Yan ay ang aking mga secret <laughs> access sa aking business, okay? And dyan, nakadikit, nakita nyo, nakadikit-dikit yung mga post-it dyan. Because ganyan ako eh, ganyan. That's my way of taking notes, okay? So, other than taking down notes is mas gusto ko na naririnig sila talaga na focus ako dyan dahil ayoko nang may namimiss ako. Lalong-lalo na yung mga important part dyan sa aming mastermind. So ako, dalawang phone ang ginagamit ko palagi. Okay, so bilang may dalawang numbers tayo, kailangan naka-on palagi because yung aking mga leads nagtatanong, ang mga mentees, business partners, coaches, palagi nandun sa kabilang message, and then may call dito, call doon, 'di ba? So napaka-importante na tayo ay On hand. Okay? On hand and lahat yan ay entertain ko ng sabay-sabay. Ganyan ako kabuang. <laughs> Buang bang matatawag yan? Pero that's how it is. That's how I am. Okay? So, hindi man, walang perfect sa atin, pero ganyan ako magtrabaho. Hindi pwede sa akin yung mamaya na yan. Kung ano yung priority nasa harapan ko, yan ang ginagawa ko na kaagad. Okay? So, meron tayong mga first priority, second, third, and so on. Okay? So, kailangan ay matuto tayo ng management, kung ano talaga yung tutok natin, kung ano yung ating isa-set aside muna, 'di ba? So kagaya din yan ng mga meetings, 'di ba? Kung ano yung priority. Meron tayong mga ano sa pamilya, mga priority din sa pamilya. So depende na yan kung paano natin i-segregate yung ating mga ginagawa at saka yung ating pag-handle sa ating buhay-buhay. At syempre, hindi po pwede na meron lang akong katabing tubig. At ito, akala nyo chocolate yan, lagayan lang po yan. Pero ang laman niyan ay syempre, medyo ingat tayo sa sweets. Ang laman niyan ay butter cookies. <laughs> Ganyan. Para in case of medyo magutom ka ng konti, o lagi kong katabi ang biscuit na yan. Kahit nasaan nasaan yung laptop ko, nandoon din yan siya. Okay, so mahirap na malipasan ng gutom. Okay? Napakasarap niyan pagkatabi mo ay coffee or tea. Okay? So, kung saan tayo masaya, doon lang tayo. Kung saan tayo mas magaan ang loob, doon tayo. Okay? Thank you for watching!